Love is in the air ngayong Love Month.
At bawat magkasintahan may sariling paraan para ipadama ang pagmamahal sa isa't isa. Kahit nga sila lang ang nagkakaintindihan. Nakatutok si Trisha Zafra.
Sabi nila, ang TL o True Love nagsisimula raw sa MU o Mutual Understanding. Kaya naman, tuwing QT o Quality Time, tila may sariling mundo ang mga magsingirog na sila lang ang nagkakaintindihan. Ang magkasintahang Ray at Krista halimbawa.
What?
Tuwing nagkukulitan, pinupunan ang mga tahimik na sandali o wala lang, sinasambit nila ang pot.
Wala siyang history. Ano lang yon, parang it came out one day and then tuloy-tuloy na.
Gusto kong sabihin sa kanya na I'm going to stay with her all throughout. Kahit na sabihin na sa ganyang simpleng pinch na pot.
Iba naman ang lengguwahe ng pag-ibig ng mag-asawang Bing at Kirby.
Nagkulayan lang kami ng buhok. Kinulayan niya po ako, tapos din nagkulay din. Kinulayan ko rin siya ng buhok niya.
Orihinal din daw ang kanilang tawagan.
Common na yung mga honey, sweetheart, common na yun eh. Sabi ko, di na lang tatawag ko sa'yo para maikli.
Kayo naman, ano pong tawag niyo sa kanya?
Ganun din.
Di rin. At yun ay walang pinagmulan.
Wala.
Pag magkasama naman sina Aling Letty at Mang Ramon, walang holding hands o espesyal at kakaibang tawagan. 36 years na silang happily married.
Hindi naman kailangan magsalita eh. Sa gawa. Ipakita mo sa kanya kung paano mo siya mahal.
Sadyang maraming paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal ayon sa sociologist na si Brother Clifford Zurita. Sa salita man ito o sa gawa, ang mahalaga raw,
You sacrifice. No matter what the style you do, you see, the love is there.
Trisha Zafra, nakatutok, 24 oras.